Ito pala yung hunt ko ngayong araw mga idol. At si Oscar naman muna yung ginamit ko dito dahil matagal ko na siyang hindi ginagamit. Parang mas gumaling pa dito si Oscar mga idol, kahit medyo matagal ko din siyang hindi dinala sa gubat. At yun, dumapo na yung alpas mga idol. Mabilis lang napadapo ni Oscar.